Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron ba tayong customer? Yung kuko ni sir mga kalugit, ayan, tingnan nyo mga kalugit, oh. Para, ayan, nakabaon talaga yung kuko sa gilid mga kalugit. So, kailangan talaga mga kalugit, i-cut natin dito. Ayan. Ayan ang pinakamahirap linisan mga kalugit, yung kuko na madikit. Kasi, ayan. Hmm. Ang laki-laki nito. Baklang ito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown, Davao City. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City Street ng mga kalugit sa Guard House. I-follow nyo po ang aking Facebook page, Mister Kalugit. Always po tayo nag-upload at Mister Ingrown, Davao City two point zero. Ayan, sa mga basher ko dyan, I love you. Sa mga nagko-comment dyan palagi, sabi doon nila overcut po yung kuko ko. Mga kalugit, explain ko sa inyo. Hindi po ako basta-basta mag-overcut ng kuko kung hindi po nabubulok ang kuko sa gilid, no? Syunga-syunga lang pag may time, no? Kasi alam niyo mga kalugit, tandaan niyo, kung hindi ka linganga, hindi mo na i-overcut ang kuko, no? Kaya ako mga kalugit, ginasunod ko ang akong gusto kung unsa nga makakabuti sa kuko ng customer. Don't compare me sa ibang manikurista dahil wala ko'y pakialam. Dahil Alam nyo, ayaw nyo ko i-compare sa ibang mga manicurista kasi mga kalugit, kung wala ako, wala din sila dito sa social media. No. Huwag tayo mangialam ng buhay na may buhay. Tingnan nyo. Di ba? Laki-laki. Hmm. Yung mga kalugit. Hindi man tayo basta-basta mag-overcut kapag hindi natin makita yung kuko na nabulok sa gilid. At once nga i-overcut mga kalugit, lalo na nakabuo na, nakabaon ang kuko sa gilid, kailangan talaga i-cut para ang tubo niya maganda. Halos lahat din nag-comment sa akin, manikurista din do. Pa-bright-bright po lang ibang manikurista, hindi magkabalo. Ibang manikurista nag-comment sa akin, di man nga marunong, Ginoo ko. Maka ano ah, nagmamalinis. So dito din tayo mga kalugit oh. Hmm. Hmm. Dako jud siya daw. Hmm.
Thirty years in service.
<laughs> May pamuluman dira.
Nakalugat ko, sir. Wala.
Yan ako bilog mo ya ako isa ko ah. Okay lang.
Sir.
Ay mga kalugit, mga last dress na. <coughs> Hindi pa hindi pa po kami kumain. <coughs> Ay, ko tubig maybe. Ayaw ng lamig.
Kaon na nito.
Ano?
Hindi na, sabay namin daw.
Pas mo ka na ito. Pas pas mo ka mo bina ko makamonitor ka.
Okay lang, basta importante malimpyuhan ko.
Ang hilingan ko na yan, nga nga ka
Thank you.
Lupok na wala.
Ginakuan man na siya, yan na siya na hindi ulang wala niya
So yung mga kalugit, balang araw lilipat na po tayo. Ma-open na yung isang salon ko mga kalugit, no? Kunting tiis lang kasi tapos naman, nagaipon lang ako ng mga gamit mga kalugit para ma-open ko doon in case na in case emergency mga kalugit.
Yung isa na isa.
Hindi natin alam panahon.
Hindi
At least may salon po tayo sa ating bahay. To story po iyon mga kalugit. At least yung pagbablog natin may katas ng mga kalugit, no? Diba? Sa pagbablog natin, meron na tayong to story na bahay, cash to cash mga kalugit. Ayan, sa pagbablog lang yan mga kalugit. Sa pagtanggal lang yan ng ingrown, nakita ko yung katas, diba? My God, Diyos ko Lord, thank you Lord.
Dahil sa pabablog mga kalugit, ayan. Nakabili tayo ng ano, lalaki, char lang. <laughs> Nakabili po tayo ng bahay.
Nakahanap po tayo ng
Nakabili po tayo ng limang kundo.
lalaki.
Ayan.
Duda sila ni uli ko sa akon
Kondom di ay. Malaga ulan.
Kapag condo na ano, for selling.
Ha?
Kapag condo nga for selling, six thousand ang unit.
As in asa.
Sa tapad sa S M Lanang.
Napa.
No?
Pero ang down pilahay.
ten thousand, ten thousand ang reservation lang.
six thousand ang monthly sa kondo.
Mm.
Sige dambi.
Kapag sa studio na po, parentahan nimo.
Ay hindi ah.
Pag ano, pag
Pila ka years na? twenty-five?
oh, ay dili, kung mabaw lang kay twenty years naman ang kung makalongtong. Pero mo-turn over sa imo after four years, four to five. Kay for selling pa man.
Pero natindog na ang natin ah wala pa natindog.
Wala pa, for selling pa man. Ay lang nagtindog na kay mahal na kaayo.
Hmm.
Kana lang sang ano, kaning landed na lang ha.
Saan mo magtindog na? Saan mo saan mo magtayo na?
Mag ano, ma ano na siya.
Di ba gadulot kuko mo? Kuko mo gadulot?
Actually nag-start na sila sa ano sa
Ano?
sa kanang sa Nagaland Live, pero syempre ang building
Dire?
Asa banda?
kay dapat sa S M
S M Ecoland?
Oo.
Lanang.
Ay lulayo.
Layo pero di dindot dito no kay daghang tapad-tapad ng ospital.
Ay wala.
Lanang Premier, Saint Luke.
As inindot no.
Palit og unit ba?
Hmm, puhon. Pilang down?
Karon kay naka-promo pa man sila. Kay twenty thousand ba ang reservation fee ana?
ten thousand.
twenty thousand karon kay nag-promo man sila sa kade sa Araw ng Davao. So that is ten thousand. ten thousand ang reservation.
So ang monthly diretso na yung monthly next month.
six thousand na.
Unsa nga number floor na?
Studio na. Depende sa imo. Kung imong gusto.
Ay wala pa mapili ka na nana.
Oh, makapili pa ka. Mo ni advantage sa pre-selling kay ikaw makapili.
Ti kung sa baba ka.
Pwede pod.
Di daw dagan sa baba no.
Daghan pud sa baba.
Ganahan sila sa taas.
Pero mas nindot magud kung condo ka, mas nindot sa taas.
Pero lisod lang hadlok lang di ka makadalagan dahil kung sa dal, sa taas ka.
Yun lang.
Alam malumpat ka sa sobrang nimo kataranta.
<laughs> Magtan agtali dana.
Kung stress ka, besh.
Kung stress ka, lumpat ka.
Pero sa taas. Dito dayon.
Gago.
Pero gasto lang no mabayad kag gyapon sa parking area no.
Oh, ano gyud. Pero tungod kay daghan man gud ano establishment sa nakasurround sa inyo, pwede ra man ka mag-park sa S M.
Ah, sa gawas.
S M Lanang, pwede ra ka dito sa may kuan.
Ibilin lang didto.
Mm.
Biskan adlaw-adlaw. Ana ginabuhat sa iba no.
Mana mas advantage kung mag mag kuan kag unit kanang tapad sa mall kay naa man gud kay rason nga pwede ra ka mo park didto.
Ganun. So ayan mga kalugi, tapos na. Huwag niyo po kalimutan i-like and share the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye. Umabot ang sweldo. Umabot ang sweldo nga ten thousand dollars sa Facebook. Mga kalugit, so ayan. Madam, ah, uh, magpakulay ka no?
Mm.
Tapos ipantay na tong kulay mo.
Yes.
Tapos, organic ang color mo. Gupitan mo hanggang saan ganyan gupit?
Yun
Hanggang dito, slash.
Ano lang, pantay lang siya.
Ipantay lang, di ka gusto slash.
Pwede yan lang. Basta Yes.
I-volume, o pwede po i-volume na to. Tapos, medyo hayag lang ang hair mo, no?
Ah,
Ipantay na to. Tapos, ayan, may treatment para matanggal. Dry naman ko di mong buhok, no? So, ayan mga kalugit, ayan, papakita po natin ang transformation sa hair ni Madam. So, ayan, ready ka na, Madam?
yes.
Ayan mga kalugit.
I'm ready.
Ayan, ang transformation, ang magic na na tanggo-tanggo. So, so ayan na mga kalugit, tapos na. Ay, Madam, okay lang ang kulay sa'yo. Ayan, bagay na bagay sa inyo.
Yes, very nice.
Oh my God. Ang gupit, okay lang gupit.
Yes, I like it.
Wow, ang, how about ang color?
Super nice ang color, Bella.
Oh my God, ayan.
Thank you.
Ayan mga kalugit, tingnan niyo mga kalugit, napakaganda. At, at ang bagay sa, ano ni Madam, sa face niya, ang kulay at yung haircut mga kalugit. So medyo slash, ayan pa, lapit. Ayan, oh, ayan mga kalugit, oh. Napakaganda mga kalugit, oh, see? Happy ka Madam sa result?
Yes. Yes, I'm happy.
Ayan, oh, sobrang shiny ang hair niya mga kalugit. Nawala po yung dry hair niya. Oh, tingnan niyo. Oh my God. Ganda. Si ano na, si Mark John. Ayan mga kalugit, perfect na perfect. See? Oh, ali lang. Tanong sa gilid. Ayan mga kalugit, ayan mo, pakita mo girl dito. See? Wow. Oh. Oh, nice. Nice ang kulay. Dito naman sa kabila. Oh. Ayan, go. See? Ayan. So, ayan na mga kalugit. Ayan, perfect na perfect.
Laging tawas.
Mm. Kapital. Thank you so much, madam.
Thanks.